Nais mo bang malaman kung paano sinusukat ang hearing loss kapag sinabing may mild or moderate hearing loss ka? Saan kaya natin kinukuha yung numero na yun? Ang sagot ay nagsisimula sa isang simpleng test na tinatawag nating Pure Tone Audiometry or P T A. Hi, ako si Eros Lomboy, isang audiologist. Welcome sa channel na ito kung saan ginagawa nating malinaw at madali ang pag-unawa sa hearing at voice rehabilitation. Ang Pure Tone Audiometry ay ang pinakaunang hakbang sa bawat hearing check-up. Tinatawag itong subjective test dahil nakadepende sa iyo ang test na ito. Pag may narinig kang beep sa headset, tuwing maririnig mo ito, pipindutin mo yung button or itataas mo ang iyong kamay. Iba-iba ang pitch ng tunog mula sa mababa tulad ng tambol hanggang sa mataas tulad ng huni ng ibon. Ang layunin ng test ay para malaman kung gaano kahinang tunog ang kaya mong marinig. Ang resulta ay nilalagay natin sa chart na tinatawag nating audiogram. Sa audiogram makikita sa gilid ang loudness scale, sa taas naman ay ang pitch scale. May mga markang makikita dito, ang O ay para sa kanang tenga, ang X ay para sa kaliwang tenga. Kapag mas malalim ang marka, mas malala ang hearing loss. Dito natin malalaman kung anong uri ng hearing loss meron tayo. Kapag may bara or fluid sa tenga, conductive hearing loss. Kapag nasira naman ang inner ear at ang mga components nito, sensorineural hearing loss. At kung parehas na may problema, tinatawag natin tong mixed hearing loss. Ang P T A ay mabilis, walang sakit at napaka-precise. Ito ang basehan ng lahat ng desisyon mula sa hearing aid hanggang cochlear implant. Isipin mo ito bilang mapa ng iyong pandinig. Pinapakita kung saan magsisimula humina ang tunog at kung ano ang gagamitin nating intervention. Kung hindi ka pa nakakapag-hearing test, ngayon ang tamang oras. Mag-like and subscribe na, i-comment ang inyong location para malaman natin kung saan umaabot ang mensaheng ito. I-tap na rin ang stars kung meron para makatulong sa translation projects natin. Follow and subscribe for the next part of this hearing series. Ang susunod na episode ay bukas. Ang Pure Tone Audiometry ay hindi lang tungkol sa mga beep at chart. Ito ay tungkol sa pag-alam ng kalagayan ng inyong pandinig. Ang maagang pagsusuri at ay nagliligtas hindi lang ng pandinig, kundi pati ang koneksyon mo sa mundo. Ako ulit si Eros Lomboy na nagsasabing ang pakikinig sa sarili mong kalusugan ang unang hakbang sa totoong pakikinig. Okay? See you in our next episode. Paalam. Bye!